Ito naman, kaabang-abang ang mga programa ibinida ng Kapuso Network sa idinaos na trade fair para pasalamatan ng mga advertiser ng kumpanya. Susan, nandiyan ka kahapon, di ba? Kabilang sa mga ito ang makabagong teknolohiyang gagamitin ng G M A Network sa special coverage para sa Eleksyon twenty thirteen. At narito po ang report.
Ito ang kauna-unahang digital trade launch dito sa bansa. Sa entrada pa lang, paperless ang registration. Augmented reality wall din ang bumungad sa mga dumalong advertiser.
We bring you the opportunity not just to expose your brand, not just to engage your brand, but actually to allow consumers, to allow all of the viewers in national Philippines to experience your brand. And that's the reason why we are able to show you transmedia applications.
Nasa trade event ang mga opisyal ng G M A Network sa pangunguna ni G M A Chairman and C E O Attorney Felipe Gozon, G M A President and C O O Gilberto Duavit Junior at G M A Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong.
I thank you for your continued support of G M A. Needless to say, G M A Network is committed to continuously drive for excellence in delivering the best programs to sustain our leadership.
Ibinida rin ng G M A sa mga ipinuwestong booth ang mga kaabang-abang na programa ngayong darating na twenty thirteen. Kabilang ang special coverage para sa eleksyon twenty thirteen, ang pinakamalaki, pinakamalawak at pinakakomprehensibong election coverage sa telebisyon. Ang agaw pansin sa mga advertiser, ang augmented reality kung saan nakasama nila sa pamamagitan ng virtual T V ang kanilang favorite Kapuso stars at news personalities. Pinilahan din ang mga booth sa trade event kung saan inilunsad ng G M A ang mobile applications na nagamit ng mga advertiser para ma-access sa mga programa ng Kapuso Network. Ang technological advancement na ito, gagamitin daw ng Kapuso Network sa darating na eleksyon.
For the elections next year will be accessible through uh, mobile and other portable devices. So halimbawa, no, if we're talking about following the count, and uh, we have the numbers, as we've proven uh, in the last elections, we have the ability to be able to optimize certain back-end back-end uh, innovations to provide the public with the most up-to-date count. This will be extended even further. Dati, yung experience was limited to just watching the T V coverage. Definitely by the coming elections, this will be accessible, rolled out through all digital devices.
Pinakinang pang pagtitipon ng mga naglalaki ang bituin ng Kapuso Network, kung saan nagkaroon ng pagkakataon ng mga dumalo na makapagpa-picture at makapag-bonding sa kanila. Dumalo rin ang mga pilar ng G M A News and Public Affairs. Julius Segovia, G M A News.